Hi guys! Welcome here sa MomshieG Store. Hi! Tapira sudan.
Hi!
Tapira sudan. Hi, madam. Uy, kamu na.
Iba-iba.
It's okay.
fifty.
Wow!
This is forty.
Merong maruming ano.
Uy! <laughs>
Kasi tawag ani ka ng ah, ganda ng adobong cutting nila ha, pang masa talaga.
Adobo.
Charot. At meron tayong adobong fish.
Kasi mahal eh.
Lagi dito kay Apple kay kuan. And meron tayong mga hot dogs.
Ito ang munggo.
Wala pa yung mga tao, no? Ano ba?
Uh, pa- pa-out pa lang sila.
Ah, kaya pala. Ah, so duguan daw me.
Dinuguan. Bulalo! Na natikman mo last night.
Yeah. Yes, sa gabi.
Nakahiwalay yung meat niya.
Hmm, talaga.
Uh, we have fried chicken.
Wow, munggo.
That's munggo gata. Fried chicken and bola-bola.
Fried chicken. Ala, oy, ang ganda talaga.
Yung arroz caldo ginagawa ano. Halika, tulungan mo ako, timplahan mo.
Ah, meron tayo isa tawag dito, kanang kutsinta, puto. Bibili ko ani ha, sa ka-serve. Raini ko dan. So punta tayo kasi may dinuguan siya. At ang lawak dito. Ala! Kagwapa sa atong kuan. Sa barbecue station. So may mga barbecue sila ba? Yet! Perfect. Ayan. Loob kung kaya-aya ba. Lagi magkaon mi karon sa isa lang kay mag-vlog-vlog sa mi er ana chat. So, meron mga barbecue station. So, ito si Kuan.
Inday Agata.
Yeah, ito yung umiyak kagapon. Umiyak siya kahapon kasi dahil sa usok. <laughs> Yan, tulo. Yan. So, so ito yung mga ito yung ano dining area niya. So, we meron tayong water station. Meron tayong
Atay, babang, bat,
meron tayo ito makain. Ah, ang rami pala no. It's two, four, six, two, four, six, eight, ten.
twenty nga pa lang yun eh.
two, four, six, oh, twenty pesos. So, kailangan pa po natin ng more twenty.
twenty. <laughs> Actually, may mga nakantabay na akong kahoy pang additional lamesa.
Ah, uh, oo.
Mostly kasi mga teachers dito pumupwesto.
Lawak pala dito, no? Pwede ito mag-reception ng...
Laki na. Pwede pa yung likod.
Uy, pwede ba reception dito? Magkuan, oh.
Hoy!
Backdrop. Oo nga. For birthday, for ano lang ba, intimate, ano, occasion, mga thirty packs, fifty packs.
thirty packs lang. Ito yung ano, ito yung ating pang freebies ngayon.
Asan? Ah! I'm so excited.
So,
Yan ang pinuntahan ko talaga ang free.
yes. Uh, thank you so much to uh, Ate Babin and A J, A J Babin and Elmer.
Ah! Alo, uy, kalami sa arroz caldo.
Ayan. Oh. So, we have a lot of chicken and luya.
Oh, chicken. Yes, yun talaga ang sa arroz caldo, ang luya and chicken. Ito sa ako sa ito.
Yes.
Ayan. Oh my God.
So, hintayin na natin kumulo. So, kahit mga alas dose na siguro ito lumabas, okay lang.
Ah, to, pero mostly dito mga twelve kumakain.
eleven thirty may lumalabas na mga teachers and...
Ah, okay.
Ayan na!
Ah, yan. Palabas.
Ano mga ako nataba kay ma...
<coughs> Sige na, pagkuhan na kuan, munggos dayon. So ito yung store niya. Sa Painag Munggos. Ayan. Sorry man, gwapa kaya itong kuan.
Ora.
Pila rin siya, sir? Pila?
Tagpila gani na? twenty-five? Ah, pila gani na? Ah, thirty-five.
thirty-five. Hi. Ito na yung mga ano niya. So again, sabi ko sa mga presyo, bigay. Ay, dyan na ako bigay, pwede makita ng tao. Yan, puntahan natin. Magkwate sa mga presyohan kung kuan ba.
Andito rin si Maring Mar.
Yes, ay mag-vlog sa ako kajut lang. Kajut lang. <laughs> Ito. Yung balalo, bulalo kay seventy na. seventy ang bulalo. Ito sa pay na forty, oh, di ba? Ang egg is fifteen. fifteen, no? fifteen, hotdog is twenty, lumpia is ten. fifteen ang hotdog, ang lumpia. five lang.
Pang kids lang ba?
Amo ba?
Pang eskwelahan lang.
Ato sa lumpia, ay, unya na lang kay para makapalit na sila.
Unsa ito, munggos ba inyo ha?
Ito din ang, ito pila ni?
Munggos sa inyo ha ba?
Ah, ah.
Tag thirty.
thirty ang fish. Ito naman is forty, di ba? Ay, fifty. fifty ang serve. Kasi mahal na ang pork ngayon. Di ba? fifty is mura na yan.
two hundred sixty yata yung Among rice, doa.
Oo. Ito,
forty-five.
forty-five chicken per day. Ang mangga naman ni Donna is ten. O, di ba? Grabe si Donna, nag-angkat talaga. Kutsinta naman nila at poto nila dyan na tag, tag eight pesos each. Ayan. At may saging tayo tag ten pesos each. <laughs> Charot lang. Pila saging, day? Tag dua singko. Oh, di ba? Ayan. So marami na talaga ito. Ito yung school namin. Ito yung alma mater namin ni Brenda, ni Argel, ni Macro, ni Rhea, ni Bating ako, Diva, Jigjag. Sino pa marami graduate dito? So ito yung mga alma mater namin ng G N H S. So from first year, ay ito kami sa first year Campus A, ito yung Campus B, it's second year to fourth year. So dito din kami nag-graduate. Yan. So ang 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 lalaki ng mga building ngayon. So sa amin walang mga second story, mga first story, first story lang, mga plain lang no, one story lang talaga, mga ba- mga base lang talaga. So may mga parking area dito. Diyan naman kila Jana oh. La Jana, diyan nila Jana na bahay. So, let's go. Ay, ayan na, dumarating na.
So lang kaya ako yari sa ako dyan.
Zombies are coming. <laughs> Ayan na sila. Ay, ginawa ko, daga na kaaya.
Ay! Ayan na sila.
Wala pa yung lu arroz caldo. Kain na kayo?
Ikaw na mo, Dong? Ayan. So talaga, oh. Ay, grabe. Ayan. Grabe, lima ka tanan. Saan day? Imo ano day?
Di, di kay Ma'am Shi.
Ay, ma'am si Japon. Yan. Sige, dagan magpaluto dan na. Ay, dito tayo kakain. Kakain kami ni Bating. Yan. So, let's eat together. Dito na, <coughs> dito kami mag-lunch. Kay helping a friend. Ganon. So, let's try their food. Pag-ara sa takay mo sikuan.
Ay.
Ah. Ah, hi, madam! Oh, may mga may mga friend ako, mga teacher dito, mga kilala. Yeah. Ako, ma'am, she fourth year sila, third year noon.
Ah, senior ka niya.
Ah, nagsapon lang misa. Ah, senior na ako. Yeah.
Hi, ma'am. Good afternoon.
Ay! Ito din, maganda to. Bubutugan to, maganda. Bigatin sa church.
Maganda sa mga taga-Bubuntugan.
Ang dami. Ayaw ko na ipakita sila kasi ano, baka mahiya sila ba. So, ang dami ng mga ano. Ah! Ang dami ng mga students. Come on. Hi, Day. Nami kay Day. Am. Mm. Sarap. Sarap.
Oo, sarap.
Sarap na ang dinuguan. Ah, meron din.
Mm. Yummy.
Mm. Wala din, mama.
Ay.
Ang kagandahan dito, guys, is self-service. So, after nyo pag ano, kain, kayo na diretso dito sa kanilang lababo. Ayan, ito yung basurahan nila. Yan. Ah, ang arroz caldo ni Ma'am Shi is malapit na maluto. Ah! Dapat pang snack lang to para ano. Yeah.
Okay na?
Oh.
Pag sure ba, natikman mo?
Okay na. Mm. Dito ang ano.
Idagdag mo sa ano? Kayo magtakal. <laughs>
Punta ka maka ano?
Ha?
Ayan sa ta, magtakal tabi. Asa man?
Medyo hilaw pa eh.
Hindi pa nga.
O sabi?
Puro ba sa tubig talaga yan, ma?
Ah, oo. Hilaw pa nga yan. Snack na kayan, ma.
Ano siya? Ah, tara, dito ra ko makulat. Ah, sige.
Yan. May mga delivery sa tubig. Oh. Di ba siya lang dito? So may mga gulay pa dito, guys. Yan. Ayan sila.
Pila ka buo?
Ay. Busy day.
Pila ka buo?
Wala lagi si Ate Bibian, day.
Ilabarao, puro.
Agoy.
Dili man siya nagluto.
Ay, may na lang po. Kaya na sa serving na lang po dahil no, no.
Ayun. So mamaya na yan mga paglabas nila. Wala ang munggos. Sa mga
Ginoo ko. Ang ginoo ko, ang bigate sa buntog ganatagi. Ay, nasali na si Bating sa pag-serve.
Ano ba? Para sa
five thirty-five.
Go, Bating. <laughs>
Excuse me.
Ah, so grabe kami sila. Nagkuha ni Bating, nagtulong kami sa pag ano pag tawag dito? Pag-serve. Ay, grabe. Grabe. So bakit yung braso ko? <laughs> Ang ginoo ko. Doon naman, meron naman siya mga katabi. So hindi lang sila dito ang tindahan. May mga tindahan naman siya dito, dito sa kanyang pwesto, may malawak na area. Dito naman, meron mga tumitinda na mga ano din doon. May ulam, may ulam din doon. So kahit saan papunta doon, may mga ulam. So may mga suki-suki doon na naman. Dito may mga suki-suki dito. Ganun talaga yung business natin. The more um, barking of customers, no? Kaning tawag nito? Paano? Pa si tawag na? Paklubi na tayo. Paano pa hugyaw para kumuha ng attention ng mga customers. Ay yung pang paano ba pang pa-invite ng customers. Ayan. So yun ang kapatid ni Gidilo. Ikaw to gikasal, di ba? Yung kinasal. So yun. So marami na. So may mga barbecue din doon. So ang sarap talaga ng mga ulam ni Ma'am C G. Ito talaga masarap to, oh. Ito at yung sabaw. Meron ding munggo. Ang sarap din ng munggo niya. Yan. So super busy talaga dito. So, let's go to Diva's house kasi may... Kasi tomorrow, Diva's ko ay. In fairness, sarap ng mga ulam mo ha.
Thank you.
Si Ma, ano to to? Kayo nagluluto ni ko ano, Ate Bibian. Yeah. So, bakit pala ulo noon? Kaya ano?
Meron siya ngayon eh.
Kaya nga. So, di kami pagta... Ay, pila di amo! Isa ani. Tapila rice. fifteen, thirty. This is forty, seventy.
Iba yun ah. Doon yun sa kanya.
This, dalawang ano, tat, pila, pila ni? Pila munggos? Kani?
forty.
forty plus thirty, seventy plus thirty, one hundred. Pila mismo? Ay, kami dito ni Bating sa one thirty, babayaran ko. So, magbabayad naman kami kasi we are su- supporting, dara, one thirty. So, one thirty. So, we are supporting our friend. So, bayad-bayad eh. Business is business. Friendship is friendship. Hi, madam. May gabi. May odd. Hi, guys! We're done visiting Mamshi store. And kain tayo, nag-serve tayo. And then may par, an, ano, libreng arroz caldo. So, let's go to Diva. So, after the, kasi i-update natin kung ano mga preparation kasi fiesta sa kanila. So, bye! So, si Generic. The Jin Bulag, murag naman siya sa farm na tao pa siya gyud. So, let's go, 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 go. Congrats, Mamshi G!